Siya. Paano siya tumae, paano umihi, ganyan ang pusa. Ayan po. Ang galing ng pusa. Ayan, ang ihi niya. Ihi lang naman, bakit tinakpan pa? Tatapon lang din. Ayan o. Tinakpan po niya. Magaling na pusa to. Mga parikoy, magaling ang pusa na to. Parang si Diwata. Ang pusa. Tingnan niyo po kung anong ginagawa sa pusa. Ayun, tignan po. Kinakalkal niya. Hindi pa rin niya matatakpan. Tignan mo po, kabubong-bubong pusa. Plastic naman yun, hindi lang buhangin. Andun lang yung ihi niya, oh. Anong tinakpan niya yan? Tinakpan niya jato? Mga kaparikoy. Ayan na naman, oh. Oh, kinalkal na naman niya yung kuwan. Semento. Oh, ang layo, oh. Sige, kalkal. Oh. Ano? Walang makalkal, mga parikoy. Ano, kalkal na naman, oh. Oh, ayan, umalis, napagod. Oh, napagod si Mimiw. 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 Napagod, Mimiw, Mimiw.